So guys, <laughs> kung nakita nyo naman guys, may maikli akong clip na video. Usok-usok yung may clip ako na maiksi na video. Pinakita ko sa inyo yung lugar ng St. John. Hindi dapat ako magbablog ngayon guys, kasi nakalimutan ko yung camera ko. So kaso may mga nangyari na hindi naman natin maasahan. So naghatid ako ng sasakyan dito sa Port St. John dito sa BC, British Columbia. So ngayon nandito ako sa airport nila guys. So ayan yung airport nila.
For WestJet Flight 308 to Calgary, guests seated in Zone 2 may now board through the front door.
Ayan. Maliit lang din yung airport nila. Same ng airport nila Joms, yung Prince George. So kung nakita nyo, yun yung ano nila, yung anong tawag diyan, yung tower ata <laughs> tawag diyan. Tower na yung nagradyo ng mga piloto. Ayan, yan, alam ko. So, eto na nga guys. Eto na nga ang nangyari. Bali, ang oras pala nito guys, ang oras ng biyahe is 7 hours. So, umalis ako ng Edmonton, mag na 9 ata. So, nandito ako ng mga 3. Sa oras ng St. John, ahead ng 1 hour yung Edmonton. So, ang problema, hindi ko naman inasahan, hindi namin lahat inasahan na yung nabook na ticket sa akin, ang nabook sa akin na ticket ni Miss Malu, yung kasamahan ko doon sa Park Mazda, is hindi namin napansin, hindi niya rin napansin na lagay ko dito guys yung camera. So, ayun nga guys, hindi inaasahan na mga pangyayari. Yung ticket na nabook sa akin ni Miss Malu is mali yung date. So, nag-rebook ako ngayon, nagre-rebook ako, hindi naman tinanggap yung rebooking ko kasi nga pasarado na yung check-in nila. Kaya hindi ako nakapag-book na ulit kasi nga mahigpit sila. 1-2 hours dapat na nandito ka na. Eh, dumating ako dito 4:48 tapos ang flight 6:05. So hindi ubra, hindi na tinanggap yung booking ko. So kailangan ko magstay dito ng overnight sa Sa Fort St. John. So, ganun talaga guys, ganun trabaho, hindi natin asahan na may ganun mga nangyayari. So, lahat naman kami hindi kagustuhan ito. So, ayun, hindi sana ako magba-vlog guys, pero wala, kailangan natin i-vlog to para masaya. <laughs> Para hindi na ako mag-isip. Siyempre nakakapagod din naman. Pero okay lang, experience. So, ayun, nagbubook sila ng panibagong ticket ko for tomorrow flight. Ang problema pa pala dito guys sa Fort St. John, actually mas malapit nga to kaysa kanila Jones eh. Kasi 7 hours, nakuha ko atang 6 hours lang. Pero wala silang rekta na flight na Fort St. John papunta ng Edmonton. So dalawa pa pala magiging flight ko. So Fort St. John going to Calgary, tapos Calgary to Edmonton. So ayun ang magiging flight ko. Dito ko lang din nalaman guys. Kasi hindi ko naman alam na mali yung ano ko eh, yung ticket ko eh. Kasi syempre, matagal naman na sila sa work na ganito. Hindi ko in-expect na magkakamali. So anyway, ayun nga, binlog ko to para syempre maano ko rin, <laughs> malagay ko sa channel natin na may ganitong pangyayari. So ayan guys, ganyan yung mga pwedeng mangyari sa mga nagbabalak na magtrabaho ng tulad sa trabaho ko, no? Itong lot attendant. So kasi ngayon guys, si Jason Statham ako, transporter ako ng sasakyan. So ayun, nagkamali yung booking, so kailangan natin magstay dito ng overnight. So naghahanap ako ng hotel na matutuluyan. So problema, wala akong gamit na dala, no? Jacket lang, tsaka bag lang. Yung bag guys, ilagayan ko lang naman ng plate, ng plaka, tsaka mga papers. So ayun, balikan ko kayo guys kung saan tayo makakahanap ng hotel, no. So itutour ko lang kayo guys dito sa ano, dito sa ano nila, sa airport nila. Pakita ko sa inyo yung ano lang, konting ano lang, konting area lang ng airport ng Fort St. John. So tara guys, hanap tayo ng hotel para makapagpahinga. Actually guys, hindi nga ako napagod kasi nga ang smooth i-drive nung dineliver kong sasakyan. Ginamit kong sasakyan is yung Expedition. Ang ganda, ang ganda, parang eroplano lang. <laughs> Ganda i-drive. So hindi ako napagod talaga, hindi matagtag. So relax driving lang. So balikan ko kayo guys, hanap muna tayo ng hotel na pagstayan ko, no.
Guys, nakabook na ako ng hotel. Tsaka ito na yung taxi guys. So ang problema dito guys sa Fort St. John, kasi parte ng British Columbia to. Malaki kasi tax dito guys, doble yung tax dito. So ito yung nakuha kong taxi. So guys, nakababa na ako sa Tico. Yun yung parang taxi nila. So nandito na ako sa Radisson Hotel. Saan ba yun? Yan. So yan yung nabook ko na hotel. So wala, kailangan lang natin magpahinga kasi 5 AM yung flight ko papunta ng Vancouver. Tapos Vancouver to Edmonton. So yun ang nabook sa aking flight. So sobrang daming oras guys. Pero okay lang, wala tayong magagawa. So tara guys, pasok tayo sa hotel nila. Ito yung lobby guys. Yan. So yo guys, lumabas muna ako. Hindi muna ako pumasok sa room. Kasi tinanong ko dun sa front desk, sarado na yung restaurant nila. So bibili muna ako ng pagkain dito sa Safeway bago ako pumasok sa room. Ito guys yung Safeway. So hanap tayo ng makakain guys. Dinner. Uy, ito na lang dinner natin guys. Fruits kaya ako muna. May Starbucks pala dito guys. So saan ba makakain ko sa Starbucks? Wala naman. Doon na lang ako. So ito guys, ito yung mga nangyayari sa car dealership pag mga ganitong mga senaryo, mga nadidelay, may mga naging problema. So malaking magiging gastos kumbaga.
So, ito na lang kukunin natin pagkain guys. Pasta or ito kaya. Rice 11, pwede na to. No, ano ba to? Asian 2 combo lemon chicken. Kung ito naman, ang laki naman nito. Bagay, 8 lang. Oh. May kasama tayong kababayan natin Pilipina. Hi mga ate. Hi po. Taga saan po kayo?
Pangasinan.
Pangasinan.
Saan ka sa atin?
Las Piñas po.
Oh.
Mga kababayan natin dito sa Saint Fort St. John.
Yeah.
So, thank you kanila ate. So, ito guys ang nakuha nating food. Ito na lang. Mas hanap na tayo ng drinks. So, drinks na lang guys. Tapos punta na tayo sa hotel para makapagpahinga. Namumula na yung mata ko pero kaya pa. Actually guys, kahapon galing ako ng Calgary. Naghatid din ako sa Calgary. Pero ang Calgary kasi guys is 3 hours lang naman, 2 hours. Hindi ko na na-vlog kasi kasama ko si Dudes doon. Siya ang ginawa kong chaser. Kaso may nangyari din na pull over <laughs> siya. So yung kinita niya wala rin. Negative pa. So gagawa natin ng paraan para mabawi natin yun. So ayan guys yung dinner natin. Galing guys, oh. Umuusok na oh. Sobrang lamig na. So ayun guys, nakaalis na tayo sa Safeway. Kabili na tayo ng dinner natin. So pupunta na tayo sa ating hotel. So guys, nandito na tayo sa hotel ulit. So ito yung elevator nila guys. Paano ba to? So ito na guys. Baba muna natin to. Ayan, 203. Paano ba to? Yan lang. Baliktad. Pagod na ako guys. Oh, baka yun. Ayan. So ayan guys ang hotel ko for today. Buksan natin ilaw. Yun, makakaano na tayo guys, makakaligo. Problema, wala tayong damit.
So, ayan ang hotel ko. Yun! So, ganyan lang siya kaliit, guys. Buti na lang may microwave, no? So, kain muna tayo, guys. So, nakatapos na tayo maligo, guys. Sarap maligo. Ayan, guys. Hindi kasya. <laughs> Kaya hindi umiikot. <laughs> So, ayan yung view, guys, ng aking hotel. Ayan. So, kain muna tayo, guys, para makapagpahinga tayo. At nanonood din ako ng Lakers versus Clippers, no? So, sana manalo Lakers ngayon. Let's go, Lakers! Ito yung food natin, guys. Tingin ko hindi ko mauubos to, no? Pero subukan natin ubusin. Mag-Canada Dry muna ako ngayon, guys. So, sorry guys, wala akong damit, no? Kasi wala naman akong baon talaga damit. Hindi ko naman inasahan to. Pero importante nakaligo, di ba? So, kain muna tayo, guys. Hindi na ako humingi ng kutsara tinidor kasi nagugutom na ako. Well, naghugas naman ako ng kamay. So, kain muna ako, guys. Tapos, habang nanonood ng Lakers tsaka versus Clippers. So, tapos na akong kumain. Nakatapos ko na rin panoorin yung Lakers versus Clippers. Buti na lang nanalo ang Lakers. Hindi na sayang yung pag-stuck ko dito sa Fort St. John, no? Buti na lang nanalo Lakers. So guys, masarap matulog, nanalo Lakers. Papahinga na ako, guys. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Bukas itutuloy ko ulit yung vlog ko, yung flight ko pa uwi. So magpa-flight day tayo ulit, guys. <laughs> So thank you sa panonood nyo, guys. See you sa next vlog ko. Bye-bye. Peace!